Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ang buong akala nga nito ngang si Miguelito at ng mga Guerrero ay mapapataob na nila itong ngang si Tanggol dahil nga nang lumabas ito sa kanilang motorcade ay wala nga itong kasama kundi ang kanyang grupo lamang at ang kanyang ka-line up. At nasabi nga sa sarili nito ngang si Miguelito na kayang-kaya niya nang patumbahin itong ngang si Tanggol dahil napakarami ang taong nakapaligid sa kanila. Ngunit wala silang kaalam-alam na ito ay isang malaking patibong lamang pala dahil ito nga ang sinabi at itinuro sa kanila ni Olivia na ang sabi nga ni Olivia na once nga na matapos na ang buhay nito ngang si Alberto Guerrero ay wala na nga siyang kalaban at diretso na nga siya agad ang panalo dahil siya nga ang tumakbo bilang isang vice mayor ng Maynila. Kung kaya't dito nga ay nakahanda na rin ang uh, buong grupo nga ni Tanggol na ang uh, sa bawat kanto ay nandoon sila at naghihintay lamang sila ng hudyat ng putukan upang sila nga dito ay makipagsalpukan na at kahit anong gawin nga ng grupo ng mga Guerrero ay hinding-hindi nga sila uubra sa mga Montenegro dahil itong si Ramon ay naghanda rin talaga at kumuha ng napakaraming tao para nga bantayan ang motorcade ng kanyang anak na si Tanggol at hinding-hindi nga raw papayagan ni Ramon na matalo ang kanyang anak. At nasabi nga niya kay Tanggol na lalabas sila sa gulong ito nang sila ang buhay at tatapusin nila ang buhay ng mga Guerrero. Kung kaya't dito naman din ay babantayan din nitong ang si David ang kanyang Kuya Tanggol at hindi niya nga ito hahayaan na meron pang manakit at mangyari sa kanya dahil ito na nga ang kanyang sinabi sa kanyang sarili na handa na siyang ipagtanggol at suportahan ang kanyang kuya dahil ngayon niya nga na-realize ang lahat-lahat ng kabutihang nagawa ng Kuya Tanggol niya sa kanyang sarili. Kung kaya't ngayon ay nasabi nga niya sa kanyang sarili na susuportahan niya na ang kanyang Kuya Tanggol at dito naman ay hindi rin magpapatalo ang ating bidang si Tanggol dahil ang kanyang target nga dito ay si Miguelito at nang matapos na nga ang buhay ng siraulong Congressman Miguelito Guerrero ay ito ang kanyang pupuntiryahin at gagawin niya nga niya ang sinabi niya dati dito kay uh, Miguelito na pasasabugin niya ang buo nito. At ngayon ito nga ang pupuntiryahin ng ating bidang si Tanggol, ang pasabugin nga ang bungo nito ngang si Congressman Miguelito dahil sobrang yabang nga nito. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!